Touchdown, 6:29. Hindi na sila nadidelay, no? First time namin ni Mrs. dito sa Boracay. So, ganito muna pala ang dadatnan mo rito. And may mga steps. Ayan hanggang step 3. Tapos dito, no? Ayan. So, parang renovation pa. Ayan. Boat ticket.
Mermaid tree. Mermaid. Ibang orange pala na tumakal.
So, pagtapos mo mag-boat ride, walk trip ka na naman sa ganito. So, talon-talunan mo, ganyan.
Huwag kasi,
<laughs> Yan. So, ganito pala dito sa Boracay. So, okay kasi hindi umulan.
Mga driver, ayusin nyo ha.
Layo mo ba?
Astoria Current, Boracay Station I don't 3. So, okay, pero kasi dito ay meeting. Wala na meeting namin, di ba?
Walang takas, kaya sa island tayo dinala.
Walang takas.
May masahe na nga tayo. Ano iniisip mo, mas ano sa
So, 2:31 natapos na yung morning meeting. Lunch din natapos na. Ito ang room namin dito sa Astoria Current, Station 3. May sink! Ah, ano to? Cabinet. Cabinet. Ito.
Coffee.
Oh, free water.
Complimentary.
Complimentary. Okay, heater. Ah, meron tayong TV. Nagtataka ako eh. Siguro tag-isa kami ng asawa ko nito eh. Dito.
Dito yung gamit natin.
Oh, yan.
Yan.
Ang galing. Ay, may sink din sila dito.
Yun yung banyo.
Oo. Ito yung banyo natin. Saan ang ilaw nito? So, hanapin ang ilaw. Sa labas.
Yep.
Umilaw yung CR.
Oo.
So, sa labas. So, pagpasok mo, yan na. So, may intercom, towels, shower gel, shampoo, conditioner, soap, shower, matting, laundry, free dental kit, vanity kit, shower cup, pati yung sabon, lotion. So, check tayo kung malambot. Oh, malambot.
Punta lang tayo ng slippers. Yung pala mayroong ano dito, yung pa-slipper nila.
Colin.
Ano?
Rep. Ito, cabinet. Tapos, dapat daw i-advise or ilalagay nyo to kung gusto nyo ng privacy or tidy or kung magpapalinis. Tapos, ito ang kanilang channel TV. Yan. Then, dear guest, Tapos may free or yung newspaper. Tapos yung intercom again. Pero ang view ko dito ay ito. Ito na yung view namin. 326 kasi kami. So ito ang view mo. Ayan. So para sa akin okay naman. Goods na to.
Hindi naman ikaw mag-i-stay dito para lang sa
Hindi naman kami kasi nandito kami kasi para sa meeting kasi sa Boracay.
Inaabot? Kunyari, yung parasailing. Pag dalawa.
Parasailing namin, eh, published rate namin eh, 1.5 each.
Ah, 1.5 each.
Yes.
Ilang ano yun? Saan pupunta yun? Dito din? Dito din?
Sa likod po.
Ah, likod pa.
Opo po.
Ah, sa tricycle pa, parang gano'n.
May, opo, yes po. 1.5 each po.
Yung jet ski, magkano?
Yung jet ski namin is 2 to 15 minutes. 1 unit.
Magkano? 2-2?
2 to 1 unit.
Ah, 2 to 1 unit.
Yes.
Ilang minutes yun?
15 minutes po.
Ah, 15 minutes.
Yes po. Marami kaming mga activity, depende sa inyo.
Oh.
Yung pala activity.
Eh, yung pupunta sa ilalim, yung ano, scoop, oh.
Yung helmet diving, 1,000 sir.
Ang per head.
Yes po.
Ah, ang galing.
15 minutes din po siya.
Tapos yung ATV,
Yung ATV namin is 1,000 din po siya.
per head yun.
Yes po.
Ah, okay. Tapos yung isa, yung helicopter, magkano inaabot yun?
Helicopter namin is 6,500 each.
Each, ilang minutes yun?
20 minutes.
Ha?
20 minutes.
Ah, 20 minutes. Pero kung ikaw lang mag-isa, okay lang din yun. Or may, minimum of 2.
Minimum of two.
O, kasi mahal ang gasolina.
Yes.
Ah, anong pangalan mo, kuya?
Minimum. Ray Francisco.
Anong cellphone number mo? Yan.
Ito po yung number ko.
Ay, yan ang Kuya Ray. Pag ganyan ba kayo dito, ano kayo, hawak din kayo ng DOT, or parang ano, Department of Tourism?
Yes po, yes po. Yes po.
Ah, parang hindi pwede dito yung kagaya ng iba na parang kung sino-sino lang.
Ayan.
Ah, may ID ka talaga.
Yes po. Yan po.
Oh, yan, legit pala.
Yes po.
Oh.
Ikaw, kasya sa salo. Ano yung sexy? Isa pa dito, Manjoya! Dito ka! Manjoya!
Oh, dito ko nakita yung siomay na nasa baso. Siomay rice.
Lumabas kayo?
Kahapon po.
Ah, nakaikot ka dito talaga? Ikot ba yan? Kahapon, doon sa ano, tapos ang labas ko.
Ang saya.
Ah, baka yun yung ano sabi nila, DB Mall ba yun?
Ah, D-Mall.
Mall? Dito na kami. Ito kahapon, gumala, gumala. Saan na naman tayo pupunta, guys? Island hopping. Saan tayo? Hindi ko alam kung saan tayo pupunta eh.
Sa hoping, kasi mag-hoping tayo ng island hoping.
Wow! Kailan kami pupunta, guys?
May
Oo nga, naka-picture ready, oh. O, post na dito, naka-picture ready. Mount Triumph. Lahat po ng
Buy one, take one. Pwede take one na lang sa akin.
Maalat ang ano to.
Mount Luho. Anong tawag sa port na to, kuya? Bulabog Beach. Bulabog Beach. Dito yung parang sakayan talaga. Water sport, water activity. Ah, okay. Uy, ito na naman po kami sa Orange Water Bridge. Wow! Pag gusto mong paglasing ka, dito ka ano, epektibo. Eh dito pala, dito ang port na ito, dito daw yung ano, exclusive for boats lang. Dito din yung mga water activities. Tapos yung dagat nila ay ganire. Nauna. Kung nakaputi ka, sir, basa ka na.
Bakat na rin ako.
<laughs> Felix ka na rin.
Felix ka rin?
Okay, dito na.
Good morning po sa inyo lahat. Yung bayad po natin sa platform ay bigay na po natin dahil yung service po, nakagusto na yung sasakyan. 20 pesos po bawat isa. Ito po po ninyo dito.
Kuya, akala ko 20 pesos, take out na namin to?
Ano po?
Hindi na tayo doon.
Hindi. Yung ibig ko sabihin ay sumasama lang yun, ma'am. Yung sabi ko nga mag-aaral ka na.
Pinapos nyo na lang ha.
Uy, Maki, yan ang asawa mo. Hindi sir, for vlog purposes. Kung ano lang yung para ma-experience din nila yung Boracay, kung ano.
Ay, sa dito. Dito.
Pwede. Ayan, dyan talaga yan. Yung mga ganyan. Ah.
Ah, dalawa.
Buko, magkano ganyan, kuya?
Dalawa 150, boss.
Ah.
400. Isang buko.
Dalawa 150. Dalawa 150. Dito pala sa snorkeling area, may bayad na 100 pesos environmental fee. Ayan. Ayan. So, well, 100 kung nagtitipid ka. Pero kasi iba siguro ang meron dito. Crystal ko.
Isang kumpanya lang.
Jacob yun.
Dito? O, kailangan
Opo lang kayo dun, ma'am. Hindi naman yan habang naghintay kayo ng shake.
Oh, toothbrush. Ay, ano pa wala ka nung mabasa na? Di ba may ano ah? Pulikat. Ay, ang gaganda ng mga resins nyo.
Kami apat, oh.
Amin dito sa LA Resort na to. So ayan, tignan natin kung ano meron sa resort nila.
Oo, NFG.
Ito na kami, LA Resort.
Dala na ako sa Baguio eh.
Ayan. So, papasok tayo. Ito na yun. Ito na yun.
Just kidding, I just ate about nachos barbecue.
LA Resort CR check. Mail. Flush not working today. Working. Pero yung flush wala.
Hey, my school calls me overweight of my. Wanna know what I did? What? I burnt the school. With the nurse in it.
I'm going to put this.
That's why I'm actually wanted. That's me. But I actually
Oh, time check. 7:04 na. Sige, punta ka lang. Ayan. So, yung CR. Ayan, dyan. So, yun lang. May mga kailangan i-renovate dun sa CR, like a bowl. Ayan. So, yan yung mga kailangan. Sa girls, di ako pumasok. Yung room na yan, maliit lang talaga. Typical dalawang tao. Pero maganda. Camping vibes.